Sare. Oh, grabe! Wow, ayun! Underbone open, final hit! All shot. Ayun, Eloy de Goma. Solda, mga idol, bagsak solda. Wow, Eloy de Goma, followed by Darrell W. Ikatulo. Klang-klang Abarabar. Ayun, grabe. Iba talaga ang Superman ng Bukidnon. Ala ka, magandang laban. Hoy, bumagsak si Klang Klang Abarabar. Nasa bot. Ayun, nakapasok si number 28 oh. Eloy di Goma, dalit. From Triple C, Racing Team. Ayun, si number 28 oh. Darrell W, Superman. Naghahabol si Superman. Halaka, ayun, Superman oh. Iba talaga si Superman. Kuha agad, mga idol. Third position na. Nakuha si Darrell W. Labanan ng malalakas, mga idol. Matirang matibay. Ayun, inside lang klang. Ayun, pangalawa na. Ayun, grabe talaga, mga idol. Eloy de Goma versus Superman, mga idol. Halaka! Nakuha sa lipad, mga idol. Nakuha sa lipad ni Superman. Ayun. Grabe, on the lead. Superman ng Bukidnon. Iba pa rin ang Superman, mga idol. Iba pa rin ang lipad ni Superman. Nakuha si Eloy Tomac. So, leading na, mga idol ha. Grabe talaga. Sobrang lakas. So, ayun, Eloy de Goma ikadua. Ayun, number 28 out si Darrell W.
Gandang labanan sa Underbone. Grabe ha, pang-apat lang si Superman, mga idol. Pero grabe talaga ang lipad ni Superman. Dito sa Valencia, Bukidnon, iba ang lipad, mga idol. Ay, ay, nakasita na tani. Woo! Grabe! Underbone nga nitira, mga idol, og double. Sobrang lakas. Grabe ang Superman, ay. Hala ka, mga lupad mga mga tawanan eh. Nag-iisang underbone, mga idol. Tumira ng sobrang layo. The one and only, mga idol, Klang Klang Barabar. AKA the Superman ng Bukidnon. Hala ka, bakbakanay, mga idol. Si number 28 si Daryl. Ayun, gusto talaga kunin ni Daryl W. Ayun. Hala ka, malapit na kay Eloy de Goma. Ayun! Na, ikatulo, mga idol. Daryl W. Nakuha si number 28.
Talagang dikit ang laban ng tatlo. Eloy Tomac.
Wow! Ayun! Hala ka, naka-inside. Kuha. Kuha, mga idol, si Eloy Digoma, mga idol, ni Daryl W. Ayun, hala ka! Woo! Naiwan si Eloy Digoma, mga idol. Nalanganin og lupad si Eloy. Nakuha, mga idol. So, Barino, mga idol, ha, pang lima. Dayon si Brian Emperado, pang-anim. Ayun, nakuha, mga idol, ni Brian Emperado, si Barino. So, fifth position, Brian Emperado. From the Pasino Racing Team, mga idol, si Brian Emperado. Pipito, bakbakanay po silang Pipito. Ayun. Nakuha si Pipito. Ay! Apit. Buti na lang.
Third, number 28.
So, waiting for checkered flag para kay Superman.
Pang-apat, Eloy Digoma.
So, back to zero ang score ni mga idol.
Panalo, panalo sa Underball. Open. Sa Superman ng Bukidnon.
Ayun. Champion! Superman ng Bukidnon, Klang Klang, Abar Abar. Ayun. Ikadua, Daryl W. Ikatulo, si number 28. Grabe oh. Power nga mo kini number 28 oh. Then Eloy Diguma atong ikaupat. Atong ikalima si Brian Emperado, ikalima si Marino, Pipito og katong isa rin. Alright. Thank you so much, mga idol.